Yan, hello guys. Hello everyone. Dahil na overripe na yung ano natin, yung saging. Ayan, ayaw nila kainin. Gawin natin banana cake. Ayan. Para makain ngayon. <clears throat> Para makain, gawin natin siyang banana cake. Ang tamis pa naman ng saging na to guys. Galing Masbate. Kahit hinog na hinog na siya oh, hindi pa siya ganun talaga ka, ano, kalambot. Nag-request na naman si Mister ng kanyang paboritong banana cake. Kaya ayan, iluto natin. Umulan na naman. Saan kaya nagpunta ang aking anak? Ayan. Lagyan natin siya ng dalawang itlog. O isa na lang. At ano, hanggang Miyerkules pa yung ating itlog. <laughs> Lagyan din natin ng sugar. Ah, honey, honey. Ayan. Lagyan na rin natin ng baking powder at konting food color. Ayan.
Baking powder. Buksan natin ito. Bili na lang tayo. At itong harina, guys. Tira tayo para sa mga pagluto. Lagyan natin yung food color, guys. Lagyan natin ng konting baking soda. At water. Tansyahan na lang to, guys. <laughs> Yan. Oh, maganda sana kung may oven tayo, pero hanggang sa kawali lang muna tayo ngayon. Ayan. Pag nahalo na siya, lagyan natin konting oil.
Tansyahan na lang siya guys eh. Oh, di ba? Sakto lang naman yung tubig niya. Tag-ulan na talaga ngayon guys. Ingat ang lahat. Ingat kayo. Hello. Please subscribe my YouTube channel. Thank you everyone and God bless all. Please subscribe me. Baguhan pa lang sa YouTube. Actually, matagal na. Kaso ngayon lang ako nag-active. Dapat noon pa pala. Mas, mas ano pa sa YouTube. Mas maganda. Please subscribe and like, share my video. Thank you. God bless all. Ayan na siya guys. Lulutuin na lang natin siya. Mamaya na yung after. Thank you. Bye-bye. Luto mode muna ako ng ginisang repolyo with century tuna. God bless.